Hello everyone guys, ayan, for today's video, uh, I share you guys, ayan, ituturo natin kung paano uh, mag-alaga ng uh, kamatis or tomatoes. So for today's video, malalaki na po to, ayan, ganito na siya kalaki, mayroon na siyang uh, bulaklak. So, ang gagawin natin guys, ayan, ayan, how to grow tomatoes ha, ayan. Gagawin natin, I use this guys, ayan. Gumamit tayo nito para mayroon tayong ano, uh, props, ayan. Kasi ang gagawin natin ay itatali natin itong puno ng kamatis. Kasi malaki na po siya. So, tatalian natin. Ayan, ganon. Ganyan, para hindi siya matumba. Then, tali natin siya dito. Ayan, ganyan lang. Ayan, baluon na natin. Then, ang pagpapalaki po ng kamatis guys, ay hindi po siya uh, madali. Ayan. Pag ganito na siya kalaki guys, ayan, makikita natin mayroong itim ito. Ginugupit yan. Toink, ganyan. Kasi mayroon siyang ito, uh, black. Ibig sabihin yan ay uh, I think napinsala ng uh, uh, insects, ganon. Ayan, mayroon tayong props. Ayan, para itali natin para pag humangin, ayan. And gumamit tayo nito ng straw. I hope you guys ay enjoy watching this video. Ayan. Don't forget to like and subscribe uh, to my channel and leave a comment down below my video. Thanks everyone guys, and bye!